Hello! Ako si Princess Ganda. Baharap kong yumaman. O diba? Buko na naman. Ang sarap kasi ng buko eh. Siyempre, hating kapatid. Kumakain po kayo ng buko? Gusto niyo po? Matagal po ako walang video, no? Kasi po, nagpapamiss ako sa inyo. Nagtatampo po ako eh. Kaunti po kasi yung nagpa-follow at nanonood. Pero, eto na po ang mga ginawa ko. Kanina, nagsaing po ako. Joke lang. Nagtanggal ng kanin lang. Ayan, kumakain pala ako ng hotdog. Nag-iihaw po din ako. Ang galing ko na. Diba? Wala ko na pa yan. Wait lang. Parang walang baka. Maluto po ba yan? Check ko nga muna. Iikot ko muna. Ah, okay naman pala. Hi, napagod na ako. Oh, meron pa akong gamitin. Tawag ng tawag, mayaman sa load. Ayaw naman kaming pasahan. Nanay yan ni Mama. Siyempre, kung nanay yan ni Mama, hindi lola ko yan. Sabi niya, shout out ka po siya. Eto na, eto na. Shout out kay Lola Rita. Ay nako, baka gusto din ni Lola mag-artista. Gumawa din pala ako ng assignment pala. One, two, three, bulaga! Rabbit po na mascara pinili ko. Bakay pasakin. Tingnan niyo po yung ngipin, oh. Ang laki. Para hindi ako rabbit, parang taga. <laughs> Pati tawa ko parang taga. Siyempre, pumasok na ako sa school. Yung uwian na, sinundo ako ni Mama. Pumunta muna ako sa work niya. Malamig pala kaya nag-jacket ako. Nakapunta na kami sa work niya. Binigyan pala ako ng candy. Di ubos ko po agad kaya favorite ko yun eh. Ay, papakita ko po yung bracelet ko. Maganda yan kasi nailaw yan. Heart pala yan yung shape niyan. At di ba ganda po? Bagay sa akin. Nag-bless po ako sa mga na-work ni Mama. Ang sabi po nila, God bless. Nakasabi daw maganda daw ako. Tapos po may nagbigay po sa akin ng pera. Salamat po. Pinakain po ako nila. Ang sarap po ng maha. Ang babait po nila. Sana po, ang dami na po mag-follow, manood, at may like. Salamat po sa lahat ng mga nanonood. Yung lang po. Bye!